And so good day sa ating lahat. Another tutorial kung paano natin makita yung ating number of views sa ating mga posted content sa Facebook. So unang-una, kapag ang ginagamit nyo is Facebook page, madali lang siya. Pumunta lang sa left side ng ating account. Pindutin nyo yung See More. Tapos mayroong professional dashboard. Yan. Pag nasa professional dashboard na, pindutin nyo yung content. Yan. So dito makikita nyo yung number of views ng bawat posted content ninyo. Number of views, number of reach, interactions, net follows, impressions, at iba pa. Ngayon, kapag ang ginagamit nyo naman is Facebook profile or Facebook account, parehas rin lang siya. Sa left side, makikita rin ninyo yung professional dashboard, content, and makikita nyo yung options ng views, reach, and interaction. So applicable ito sa lahat sa inyong mga posted photos and videos. Ngayon, kung nagustuhan niyo itong video, like, share, and subscribe.